Morning, good afternoon, good evening. This is Alan Burgos from the #WokwithLan channel. Welcome and welcome back to our channel. Guys, if you are not yet subscribed to our channel, this is really the perfect time to join us. We are now 7,578 subscribers. Konti na lang po guys, 6,000 subscribers na tayo. Konti na lang, mag-ano na tayo, ay sorry, 6,000, mag-8,000 subscribers na tayo. Magse 7,600 subscribers na tayo. Kaya join us so that we can be able to maintain and sustain this channel. Pero of course, aside from that, you are part of this growing family. Thank you so much po. God bless you all. Ang pag-usapan po natin today ay yung ano, no? Yung pinapa-ano ni Senator Antonio Trillanes, no? Ang pinapanawagan ni Senator Antonio Trillanes kay Pangulong Bongbong Marcos. Umaapela siya, eh, no? Umaapela siya o di kaya parang nag-uutos, kumbaga, parang tonong nag-uutos. Pero umaapela po siya, no? Na ano po bang apela ni Senator Trillanes? Ang apela niya po ay isuspend po yung jeepney phase out, jeepney phase out. Give 50% subsidy on modern vehicles. Okay? So, yan na po natin, no? So, sabi gano'n, isuspend daw yon. Kasi ang pag-ano po, pag phase out or i-modernize ang mga jeep ay pakana po ito, no? Programa po ito ni Pangulong Duterte. No, ako ay naniniwala naman na magandang hangarin yan, no? Maganda po, no? Maganda po na sa lansangan, pag tumatakbo ay modern, modern na po. Pero kung may kurakot po dito ay mali naman po yun. Pero dapat po mas pagandahin pa nga eh, yung mga modern jeep na lumalabas, no? Mas maluwag, mas mataas, mas malamig, gano'n, no? Tapos dapat po may mga ticket. Kasi yung iba pong mga modern jeep ay wala pong ticket eh, no? Hindi po talaga nag-aano ng ticket. Ayun po, no, sabi ni Trillanes, i-phase out na daw, no? So, eto naman, si Trillanes ay nag-a-appeal, no? Not only on behalf of jeepney drivers and operators who could not afford to buy modern vehicles. Kasi mahal po yung modern vehicles, eh, no? Now, ang ano dito, aside from the modern vehicles, ay talaga naman, ang alam ko dito ay co-op, eh, no? Nag-aano po sila ng co-op. Okay, pumupunta po sila sa co-op, tapos hindi na po sila nagmamay-ari ng modern jeep na yon or ng jeep na yon, but sila po ay ano na, no, empleyado na lang po. Ganun po ang alam ko sistema. Na-interview din po natin yung mga jeepney drivers, modern jeepney drivers. Ang sabi naman nila ay okay naman daw, no? Kumikita nga daw sila mga 1,000 to 3,000 pesos eh. Yun yung Yun po ang sabi nung nakausap po natin. Oh, tignan niyo po kung 1,000 to 3,000, putik na yan, that's 90,000 a month, that's 30,000 a month, that's 60,000 a month. No, o isang ka pa, di ba? Oh, baga, eh, hindi po lahat ng tao kumikita ng gano'n. O, masipag ka nga lang, o naka-aircon ka pa, di ba? O, eh, anuhin mo naman yung nagmamay-ari ka ng isang jeep, kumikita ka lang ng 500, 600, nagba-boundary ka pa, o something like that, o yung mga maintenance pa. Eh tayo, ano po rin tayo, no, yung yun, no, may jeep din, no, the past, so yung parents ko, oh, di ba? Eh nakita po natin yan, yung hirap, oh, yung collectibles, di ba? Pero at the same time, yung collectibles, eh ano din po, no? Yung operator din po yung nagme-maintain. So parang ano din, no? Okay na po yun. Maganda na po yun. With due respect kay Senator Trillanes, parang mali po na mag-back out po tayo dito sa modernization. I-correct lang natin ng konti, pero dapat tuloy-tuloy natin ito, no? Kasi po wala na pong drivers operators eh. Kumbaga, ano na sila, co-op na ba eh? Cooperative na po yan. Tapos yung cooperative na yan, swelduhan lang yung mga yan. Oh, kung kumita ka ng ano, no, neto mo 1,000, 3,000 a day. Neto yun ha, neto. Eh, ibig sabihin kasi meron pong aside from the salary, nagkakaroon po din ng allowance yan at saka yung parang percentage yung kinikita. Kaya kung mas masipag ka, ay talaga lalong tumataas. Oh, eh, grabe ah, sa panahon ngayon guys, hindi biro yung ano 1,000 to 3,000 na pwede mong kitain. Oh, that's 90,000, kung 30 days ka nagwo-work, oh, sabihin mo na, no? O kung 20 days, 3,000, 60,000 yun. O 90,000 maximum or baka more than pa eh. Di ba? O, saan ka pa? Kaya ito, pag-isipan po natin ng maigi. I-improve lang po natin, i-improve natin, no? So, mas less traffic para mas yung ikot ng mga modern jeep na yan, okay, parang gano'n, no? So, dapat hindi po tayo nag-play ng politika dito, no? So, pasensya na po ha, future Mayor Trillanes, kung tatakbo kang mayor, ano ba? Ano ba tatakbuhan mo, Senator Antonio Trillanes? Senador ba o mayor? Kasi kung mayor, dapat nagko-concentrate ka na. Yung mga comments mo pang local na, no? You go to ano na, to local ano na, sa Caloocan mismo, punta ka na doon. Ayusin na natin yung mga katubigan dyan sa Caloocan, sa North Caloocan, ayusin na natin, no? Eh, mangako ka na na pag nakaupo ko dyan, talagang aayusin natin yung tubig dyan sa North Caloocan. Oh, tapos yung mga informal settlers, dapat maiayos mo na yan. Magkaroon ng in-house In-house program ang Caloocan. Patayuan mo ng malaking building na ganyan para yung mga ano, lalong-lalo diyan sa Bagong Baryo, no? Diyan sa Bagong Silang. Marami pa ba diyan eh, no? Tapos yung mga ano, mga roads na rough roads diyan sa Maligaya. O, tapos ayusin mo na, ha? Mag-comment-comment ka na, wag na national, itong mga to, pang ano na yan. Magko-comment na diyan yung mga pang ano, pang mga tatakbo bilang senador. Mag-comment ka na, huwag ka na mag-comment tungkol kay Duterte kasi mga pang senador na yan, no? O, hayaan mo na si Leila de Lima ang mag-comment diyan. Kasi si Leila de Lima, balita natin, ay baka tumakbo bilang senador ng Pilipinas. O, tingnan mo si Leni Robredo, di ba? Nakikita po ba natin, naririnig po natin, nagko-comment siya sa mga ganito? Hindi po. Dahil ang tinatarget niya ay bilang mayor ng Naga City. Oh, ang ganda ng Naga. Oh, mga shoutout po mga taga Bicol diyan, mga Bicolano, Bicolana. Oh, ayan. Oh, di ba? Ganun po 'yun. Eh, ito, eh, kaya po malilito ang mga taga Caloocan kung talaga seryoso ka ba, Senator Trillanes? Dahil hindi natin alam eh, minsan ko-comment ka sa national, ko-comment ka sa local, hindi po maganda 'yon para sa'yo. Kaya gusto na rin po natin manalo kayo, pero dapat po inaayos natin. Okay? Ayan, pwede nyo rin po akong kunin bilang advisor nyo. <laughs> Okay, yan. O, so, si President Marcos earlier ruled out another extension. Dapat, ito, panindigan to ni Presidente Marcos, no? Dapat may balls siya dito na talagang tuloy-tuloy lang ang modernization, no? Kahit ano pa yan, programa pa yan ng dating Pangulo na criticize siya kasi alang-alang naman sa bansang Pilipinas ito. Okay? So, dapat ito ha, hindi po humanitarian reasons, ituloy lang po natin. Kung gusto po natin tulungan yung mga jeepney drivers, tulungan natin. Pero, ipasok po natin doon sa co-op. Oh, biruin mo ha, hindi po ano yun, no? Kung 3,000 a day kumita ka, not bad, no? Neto mo na yun. Not bad, di ba? O, sisipagan mo lang. I do not know kung ilang oras yun, pero sisipagan mo lang. Eh, ganun naman talaga ang buhay, di ba? Sisipagan mo lang, didiskartehan mo lang para kumita ka. O, sige po. <clears throat> Ano po dapat po, i-ano po natin, suportahan po natin ang ating, ang tawag dito, suportahan po natin ang ating channel, no? Hashtag WokwithLan, dahil itong channel na ito ay hindi ko lang po channel, no? Ito po ay channel natin dahil ito po ay platform natin, no? Malaya po tayong nakakapagkomento dyan. Malaya po tayong nakakasalita dito sa ating programa. Sa programa niyo po ito, no? Kaya po kung programa ko to, programa niyo ito, eh sapat lang o sapat lang na sabihin ko sa inyo, ang goal natin ay makareach po tayo ng 100,000 subscribers. Okay? Hindi po to imposible. Okay? Imposible po to kung ako lang po. Pero since channel nga po natin ito, hindi po to imposible. So, I want you to keep on sharing, keep on helping, and keep on subscribing this channel. Thank you so much, guys. God bless you all.